Uy, dala niyo na. Gagaw sa balikat. Aking ganun, oh.
Akin na, di nga makalakad eh.
Hindi, malalalim pa.
Ayun na, step to the left, step to the right.
Uy, sugat yata yung paa niya.
May sugat, may bali.
Meron ka pa ba ito da?
Ano ba, ayos ba?
Ayos na, pre.
Ano na? And, uh,
Uy, dali. Kain niya daw, eh. <laughs> Video to.
Gago.
<laughs> Video to.
Video ba na?
Mahirap, bro. Mahirap.
Kailangan namin ng host.
Ah, ah, pusa ah.
Dali.
Kaya ah.
Hindi, hindi na ako. Sige na, tara.
Tara, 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 tara na, tara na. Ah, mga pusa.
Tara, tara.
Kaya, kaya raw, kaya raw, kaya raw.
Hello.
Uy.
Lalayan nyo, lalayan nyo.
Tara, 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 tayo dyan.
Ate.
Ha?
Wala pa si ate mo. Ano ka ba?
Tapos sa bahay, J R. Tara, uwi tayo.
Makati daw. Anong ate? Gago, tara, hindi.
Ha?
Anong gama?
Lamok yun, lamok yun.
Kakamutin natin.
Oh, ayun na, oh, oh, oh.
Hello.
Buhatin na kaya natin. Buhatin na.
Buhatin
Ate niya. Ah, bahatin niya na. Cameraman ako.
Ano pala eh. Doon sa, ano, bewang.
Dalawa, tigisan pa kayo.
Tuloy na pa.
Tigisan pa kayo.
Sa isip pa raw, sabi ni Direk.
Ah?
Di ba? Direk, ay Direk.
Ah.
Oh, ayan, mga puso.
Kaya niya daw, mga kanguso.
Oh, mga puso.
<laughs>
Gago ba ba niyo suka?
Suka. Oh, susuka, susuka daw.
Susuka. Highlights to. Teka lang, susuka. Tumabi kayo.
Ina mo, gago.
Oh, huwag niyo murahin. Murahin niyo nga lang isa pa. Hindi ko na-record.
Ina mo, gago.
<laughs>
Mga puso. Oh, tingnan niyo mga puso.
Tao na!
Oh, tingnan niyo, di na talaga kaya.
Kaya niya daw.
Ano? Lulubin natin. Susuka ka ba? Uy. Susuka ka ba?
Pag to, binitawan ko. Op.
Oh.
Op. Op.
Uy, kaya daw.
Kaya daw, kaya daw.
Kaya daw.
<laughs> Hindi niya kaya ang kulit niyo.
Hindi na kaya, tara. Mama.
Hindi, kaya ko.
Kaya daw, kaya daw.
Kaya pala eh.
Oh, mga puso, oh.
Ay.
Mga puso. Kaya daw, kaya.
Ito.
One.
Hakbang isa.
Oh, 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 oh.
Hello. Kaway, kaway, pre, kaway. Kaway. Puta. Sayang to, hindi kayo kumakaway. Madilim na, madilim.
Saan ba yung galing? Dito, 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 dito.
Lalayan niyo, uy. Dilim.